Tayo'y magmasid-masid para sa biyayang darating. Hindi para sa akin, kundi para din sa inyo. Kaya hintay-hintay lang. At heto na nga kami, umagang-umaga naglalakad at inagahan nga namin para rin malibang-libang ang aming anak na si Aba. Ito lang din naman yan, malapit-lapit sa amin na mall. Walang iba kundi dito pa rin naman sa palagi ang puntahan namin ang palaruan na gustong-gusto niya. Dahil araw din niya ngayon, heto nga't sinulit-sulit na rin talaga ang pagkakataon na to para malibang at ma-enjoy niya rin. Madalas niya rin puntahan ang maglaro at maglibang dito sa madaming bola. Ito naman ako, nag-iikot-ikot at tumitingin-tingin lang din sa kanila. Sarap din talagang balikan ang pagkabata, nalilibang din talaga si Aba dito sa ginagawa niya. Dahil sarap balikan ang pagkabata, pati na rin talaga ang asawa ko'y naglibang na rin para na rin hindi rin talaga mainip dito. Siyempre, for the support naman tong si Aba, eto nga't naglalaro din sila ng basketball. Hindi mo mapinta ang ngiti at tumatalon-talon din talaga. Heto pa nga, kinuha na rin talaga ang isang bola at nilaro-laro na rin. At syempre, heto nga ako, naglalakad-lakad, pinagmamasdan-masdan ko lang din sila. Masaya na rin ako makita rin at naglilibang sila. Kung mapapansin nyo, wala pang gaanong katao-tao dahil sobrang aga rin namin na nandito na rin kami. Mas okay na rin talaga yung mas maaga para maya-maya ay pauwi na rin kami at makapagpahinga pa at kinabukasan may pasok pa si Aba. At syempre, paupo-upo lang naman ang datingan ko habang nagtitingin-tingin lang din sa kanila. Dahil nalilibang at nag-e-enjoy na rin ako, heto nga, ito na rin ba ang pagkakataon para kumanta? Hindi ko nga rin mawari ang ganap ko dito ngayong araw. Dahil gustong-gusto ni Aba, heto nga't sinuportahan ko na rin sa gusto niya. For the upo-upo lang naman, pero heto nga, upo-upo lang, kanta-kanta lang. Iba din talaga ang bonding namin ditong dalawa at na-enjoy namin at heto na nga, lumabas na rin kami at tapos na rin talagang makapaglaro tong si Aba. At syempre, lakad-lakad nga muna kami para pumunta doon. Dahil anong oras na rin at nagugutom na rin kami, paano pa kaya itong kasama naming si Aba, gutom na rin to at syempre, saan pa ba kakain, doon pa rin sa Bida ang Saya. Wala rin naman pagbabago, wala rin naman bago. Yun at yun pa rin naman ang palagi ang gusto niyang kinakain, ang spaghetti at yung chicken lang. At syempre, hindi mawawala yung ice cream, doon pa lang din talaga eh sobrang saya niya na. Jollibee, baka naman! Charis! So pagkatapos nga namin kumain doon at dito naman kami sa may grocery. Bumili na rin ng iilang pirasong kailangan din sa bahay. Pagkatapos kailangan rin namin bumili dito ng iilang pagkain para kay Aba, yung pambaon na rin niya sa school. At heto nga, naglalakad-lakad pa rin naman kami at nalilibang lang din talaga tong si Aba. Pa rin talaga mawari yung ganap ng Aking anak na si Aba hanggang dito sa grocery ay nalilibang at kumakanta-kanta pa rin. Abay, nabitin pa ata doon sa ginawa namin kanina. Kuha ko na rin sa kanya yung kailangan ko, pagkatapos maya-maya ay tumingin-tingin na lang din siya ng gusto niya. Hinayaan ko lang din siya kung ano yung gusto niyang kuwain. Pero syempre, doon lang sa tamang kunin. Dahil nga nagbabudget pa rin tayo, kailangan pa rin nating magtipid-tipid. Pagkatapos nga namin dito, doon naman kami bumili lang din talaga ng ilang kailangan dito sa loob ng bahay. Sarap din talaga sa pakiramdam pag nakikita mong masaya din si Aba. Naman tayong mga nanay, makita mo lang masaya yung anak mo sa ginagawa niya, eh sobrang saya rin natin. Nakuha at nabili na nga namin yung kailangan namin at heto na nga ako sa may bandang counter, pumila nga muna ako habang sila doon banda sa labas at naglilibang-libang. Pagkatapos nga namin dito, nalibang na naman at naraos na naman ang isang araw, pauwi na rin kami at yun lang. Follow for more. Bye!